Kahapon po dumating siya, nag-start na kanya yung kanyang quarantine, and hopefully before Christmas o besperas ng Pasko, twenty-four, eh ma matatapos na yung kanyang quarantine.
Mhm. Mhm.
So makaka-celebrate siya ng uh, Christmas uh, with her family. Uh, kaya yan po ang magandang balita.
Mhm, mhm. Alright. So from from that quarantine period, walang pwedeng uh, bumisita sa kanya physically?
O wala po. Uh, bukod sa mga abogado niya, kung kailangan, kailangan talaga siya kausapin.
Mm, mm. Okay.
Opo.
Maski na yung kanyang uh, immediate family, ano, hindi pwedeng uh, bumisita.
Opo. Opo. Kasi kahapon naman po, nagsalo-salo na sila, parang nagkaroon sila ng salubong.
Oo, oo, oo.
Um, masaya naman talaga at naintindihan nila na kailangan sumunod sa mga patakaran ng BuCor dahil wala naman po tayong binibigyan ng special treatment.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Baka naman sabihin ng mga preso, bakit o P D L, eh, ba, pag si ano, ano, may V I P, ay, ayaw po namin mangyari po yun kasi pantay-pantay lang po ang pagtingin namin sa mga preso at wala po mga V I P sa ating mga preso.
Yon. Yon. Yun, yun. Oo. O, ulit. Mhm.